Good morning po. Konnichiwa. Ah, uh, magandang umaga po. Malayo-layo tong drive na to. Kasi pupunta kami sa ano eh, sa Philippine restaurant, sa Remeli's at saka Barrio Fiesta. Malayo sa amin to eh, mga thirty-five to forty-five minutes drive. Pag walang traffic. Pero pag may traffic, mas matagal. Okay? So, singing trip muna tayo. Tingnan natin. Kasi ano, namimiss ko yung mga ano natin, mga tugtugin natin dyan sa Pilipinas. Sila Rey Valera. Uh, yung mga ano ba, oldies na song. Alam ko, alam ko. Sasabihin nyo, ah, matanda na si ate. Patay tayo dyan. Pero okay lang yan, mga kapatids. Yan ang mga type ko, yung mga oldies. Gusto ko rin mga bago, pero talagang namimiss ko dahil nandito ako, diba, sa ibang bansa. So, namimiss ko yung ano, yung mga kanta natin sa Pilipinas. Katulad ng um, Mister D J, can I make a request? Yung mga ganun ba? Tapos may mga kanta pa yung, uh, I think Luha ata yun. Paborito-paborito ko yun nung bata ako. Uh, yung akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit nang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Yung mga ganun ba? Diba? Akala nyo itutuloy ko, no? Di bali. Next time tutuloy natin. Pero trip ko lang pakita sa inyo. <laughs> Kasi nakakamiss yung mga ganun. Anyway, I just wanna share that. Magkita-kita tayo ulit mamaya. Babu! Magandang hapon po. Hapon na ba? Hapon na nga po. Andito po ako ngayon sa Barrio Fiesta. Ayan po yung mga pagkain binibenta nila. Type ko yung ano, yung pansit. Siguro ako ma-medium yan. At saka small na dinuguan. Siguro. Yan. Diba? Okay. Pwede pong ano, uh, medium na pansit. At saka small pong dinuguan
Medyo
na pansit. Ayan o. Oh. Meron po kayong tindahan doon sa ano, sa may Central?
wala po, ito lang.
Ay, meron din doon.
Ay, iba po yun.
Ay, ganun. Kinuha yung pangalan nyo.
Saan banda?
Sa, sa Central and uh, Steeles.
Ay, iba yun. Yung Barrio Fiesta original?
Ay, hindi ko alam. Pero malapit sa Max Restaurant.
Yun yun.
Yon.
Oo, hindi yun sa amin. Ito lang, nag
Ay, eh, ito lang. O, yan po, nakita, narinig nyo po ah, mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. So, that one is not the original one. This one is the original one. Okay, guys?
original in Canada. We are the original in Canada.
Original in Canada. There you go.
Ayan, kumuha po ako ng pansit, saka small na dinuguan.
Ito ba, medium na pansit?
Apo, ayan.
At saka small na dinuguan.
Apo. So, ayan. Saka bumili rin ako ng ano, ng pusit. Nakikita nyo? Saka suman na malagkit, at saka corned beef. Wala na ito dito. Wala akong masyado nakikita ganyan dito eh. So, ayan. Para makita nyo mamaya pag in-upload ko tong vlog ko. Tingnan nyo, may bangus pa sila. O, di ba? Ang sarap ng pagkain. Yan ang mga namimiss ko sa atin sa Pilipinas. So, okay people. See you again later. Kita-kits ulit. Bye-bye. Hello, nandito na po tayo sa Remilis. Ayan. Punta na po tayo sa loob. Ayan, dito. Ayan, bubuksan ang asawa ko yung pintuan. <laughs> Video kasi ako ng video eh. Ayan po. O, di ba? Ang dami nilang pagkain, ano? Nakikita niyo po yan. Sorry po. Ayan. So, mamaya ulit. Ay, sorry. Hindi ko tinanggal yung glasses ko. Mamaya ulit, mga kababayan natin. Okay? Pakita ko yung pagkain. Okay? Meron silang barbecue. O, ayan. O, di ba? O, meron silang bangos. May bopis. Siguro mag-ano, bibili ako ng sinigang. Tapos, bibili ako ng ano, forty pieces na ano, spring roll. So, mamaya ulit. Okay? Bye-bye. See you later. Hello! Balik na naman ako. Pagkatapos gumastos ng one hundred na dolyares. Ayan. Wala. Hindi pa rin. Hindi gumagana. Yung iba talaga mga tao hindi marunong magmaneho eh. O, tingnan mo. Wala namang ano eh. Ewan ko. Kaya siguro hindi ako binigyan ng Diyos ng lisensya eh. Kasi mainitin ang ulo ko pagdating sa, sa highway eh. Sa mga road. I have a road rage. Kaya siguro hindi ako binigyan ng Diyos ng ano, lisensya. Anyway, tapos na akong mamili ng mga aking mga pagkain. Luto na siya ah. Kaya lang mamahal talaga ng pagkain sa ibang bansa. Grabe. Super. Siguro gumastos ako dyan sa, sa atin sa Pilipinas ha. Apat na libo. Apat na libong piso. O konting pagkain lang yan. Hindi pa yan marami. Pero bumili ako ng Goldilocks na cake. Papakita ko mamaya sa inyo. Bago, ay!
Ang daming ubak-ubak kasi. Nakakapraning. Ano ba yan? Bad trip naman yan. Pero anyway po, maya ulit, balik tayo. Okay? Kasi ano eh, tawag dito. Pakita ko sa inyo mga pinamili ko. Okay? Mamaya ulit.
Hello!
Bye-bye!
Balik na naman ako. Bahay na ako ngayon. So anyway, ito nga pala yung binili ko sa ano, Remilis. Ayan, ito naman sa Barrio Fiesta. Bumili ako ng... Sandali, tanggalin ko muna itong iniinom ko. Pineapple orange. Tim Hortons. Oh, di ba? Sandali. Sebo de Macho. Mauubos na kaya bumili akong bago. Anyway, sumang malagkit. Ayan. Sumang malagkit. Dinuguan. Pure Foods na corned beef. Mamimiss ko na to kasi. Tapos, itong ano, uh, pusit na minatamis na maanghang. Tingnan mo ang presyo. three forty-nine. Ito, five ninety-nine. one hundred fifty. Ewan ko dyan kung magkano sa atin. Ito naman, oh, sandali. Ito rin ganun. Ah, yung pusit, oh, dalawa yung binili ko. Sandali. Tapon muna natin to. Lagay muna natin to dyan. Oh, ayan. Anyway, ito naman sa Remilis. Ay, natamaan ko ata yung camera ko. Ito yung ano, ayan oh. Ay, ano nangyari? Yan yung ano, yan yung lechong kawali. Tapos, yung mga sauce ng spring roll. Ayan oh. Spring roll sauce. Tapos, ito yung sinigang na, na baboy. Sinigang na baboy siya. Tapos, sauce din ng ano, sauce ng lechong kawali. Saka, vinegar. Oh, ayan. Ito ano, yung forty pieces kong, ano, lumpia. Mainit pa. Kain tayo. Mm. Ayan. Mm. Okay. Ayan. Ayan. Mm. Mm. Ito naman, Goldilocks chocolate. Um, yeah. Ito. Mm. Mm. Ah, ano? Turon. Ayan. Ayan. Sorry, makain po ako. Kain po tayo.
Talagang na-miss ko kasi itong mga pagkain na to eh. Palabok. Eto na, ma'am. Ha? Sandali. Tinanggal ko kasi ano, yung tali. Ay, tinali ko pala. Hindi ko pala dapat tinali. Diba? Pero tinali ko na siya ito. Wala na tayong magagawa. Di po ba? So, ayan. Ito ngayon, sandali, pupunas muna ako ng ano. Sorry po. <laughs> Ito, ayan. Munay. Mahal din to eh. Ano ata siya? three dollars. Ayan, munay. Tapos, ito naman, barbecue to, barbecue. Ayan o. Ayan, barbecue siya. Ayan, barbecue. Paborito yan ng anak ko kaya binili ko. Ito naman last na to, okoy. Ayan, okoy siya. Diba? Mm. Pagkatapos kong gumastos ng isang daang dolyares, ayan ang pagkain. Sa atin, apat na libo. Bonggalicious eh, no? Nak ng patipat, ano? Napakamahal, ah. Pero okay lang yan kasi pagkain eh. Pagpakain, ay pagpakain. Pagpagkain, kahit siguro gumastos ako ng maraming pera, basta pagkain, okay lang sa akin. Kasi nagpapaligaya sa akin ng pagkain eh. Oo nga pala, bumili pa ako ng Sebo de Macho. two thirty-nine siya dito. So mga sixty, one hundred pesos. Itong dalawa. Ay, ano ba sinasabi ko? one, one fifty. Kasi two thirty-nine each eh. one fifty. Tapos, oh, tingnan nyo itong nakita ko. Koji-san. Pero tingnan nyo yung presyo, di ba? five bucks. So, para rin sa atin. five, ano, one fifty, di ba? Tama ba ako? Hindi ko na alam. Ay, pero isa lang to eh. Kasi nakita ko alam ko, one fifty, dalawa na eh. Anyway, ayan siya. Itatry ko siya. Hindi ko pa ito natatry eh. So, tatry ko siya. Okay? So, yun lang po ang food haul ko ngayong araw na to. Di ba? Pagkain. Food trip tayo ngayon. Food trip. Food trip. Ayan. Food trip. Ay nga pala ito. thirty-five dollars siya. Goldilocks. thirty-five. Di ko alam kung magkano sa atin. Nakalimutan ko. five, uh, one fifty, three hundred, six hundred, nine hundred? nine hundred, one thousand na rin. one thousand pesos na. Ayan. Hindi ko alam kung mura yan o mahal. Hindi ko na alam. Tagal ko na kasi, six years na akong di umuwi. five to six years na akong di umuwi. Ayan po. Yun lang po, i-haul ko. Okay? So hanggang mamaya, magkita-kits. Babu! I will enjoy my food. Bye-bye. Sandali nga. Papakita ko muna yung aking mahal kong aso. Ang mahal kong aso.
Nasaan na ba kayo, mahal kong aso? Jaja! Bajojong! Come here. Come here, come here, come here. Come here. Come here. Come. Baby girl. High five, high five, high five, high five, high five. Good girl. High five, high five. Good girl. Popo, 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 popo. No, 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 no. Kiss, kiss. Popo. Good girl. Up, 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 up. Good girl. Where's daddy? Where's daddy? Where's daddy? Where's daddy? Where's mommy? Where's mommy? Where's mommy? That's mommy, right. Who's the best mommy in the world? Who's the best mommy in the world? Oh, <laughs> that's my doggy. No, Jasmine. That's it. Just wanna show you my dog. My daughter. Yan ang aking anak na babae. Yan ang baby kong babae. Hindi ako pinagpala ng Diyos na magkaroon ng anak na babae. I think I mentioned that already before. Pero, you know, sinwerte naman ako dito sa aking baby girl. Kasi, meron din siyang problema sa kanyang health. No, baby girl? No? Anyway, say bye-bye. Say bye-bye. Jasmine, say bye-bye. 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 Okay. Balik na naman ako. Ito na. <laughs> Nakakatakot. Anyway. Um, magbababay na po ako kasi ano po dito eh. Gabi na. At saka kailangan na maghapunan. Tapos kailangan ko pa itong i-edit. So, tapos nag-e-edit din yung asawa ko. Kaya marami siyang ginagawa, marami na akong ginagawa. <laughs> Yung anak ko nasa baba. <laughs> Kaya gano'n. Saka ano eh, magti- magtutupi pa ako ng aking mga labahan. Kasi sobrang daming labahan. Nakakabaliw. <gasps> Dapat ano no, dapat gumawa na lang tayo ng ano. Yung kung merong disposable plate, saka disposable, yung mga paper plate ba? Meron sanang disposable clothes, ano? Sana may mag-imbento nun. Oh, di ba bongga? <laughs> Mga iniisip ko eh, no? Anyway, yun lang po mga aking mga kapatid dyan sa buong mundo. Bye-bye na ako, okay? You take care. Oh, maraming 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 salamat po sa lahat, lahat, lahat na nag-subscribe sa akin at saka nanood ng aking challenge for Filipino vloggers. Marami pong salamat. At ng mga nag-share po nito, marami pong salamat. Okay? Hanggang sa bukas, hanggang bukas. Magkita-kits ulit tayo mga kapatid ko. Okay? So, Abangan ang susunod na kabanata. <laughs> O, di ba, bonggalicious? Yan lang. Wala na akong masasabi. Kasi nagbabay na ako eh. O nga pala, sabihin niyo sa akin, mag-comment kayo dun sa challenge ko ah. Yung makeup with no brushes ah. Yun lang po. Mahal kong mga kapatid. Arrivederci. Ciao, Bellas, Bellos. There you go. Bye-bye. Have a wonderful night.